Magising naman sana ang inyong mga puso't isip. <coughs> Diba? Ang sabi ko, tingnan ninyo kung nasa tamang ano kayo. Page kayo. Mali-mali naman kayo eh. Comment kayo ng comment. Ang sabi ko sa'yo, tulungan nyo ako para ma-illuminate yung mga gumagaya sa atin. O ngayon, ano nangyari sa inyo? Hindi kayo umangat kasi hindi, hindi nga akin yan. Ano mang gagawin ninyo? Bago kayo mag-comment, tingnan nyo muna kung akin ba talaga yon. Eh, na, grabe. Na. Di ba, sabi ko sa inyo, tingnan nyo muna. Saan ka ba nag-comment ngayon? Saan ka ba nag-comment? Sa akin ka ba talaga nag-comment? Sa original sa KoreanangHilas ba talaga yan? Dalawa yung aking ano, dalawa lang ang aking page. Hmm? Dalawa lang page ko. KoreanangHilas at saka Team Hilas. Yung KoreanangHilas ko, wala na. Magwa one million na ako, oy. Hmm. Yung isa naman ay nasa, magpa five hundred thousand na yung isa. Ano, nalilito pa rin kayo? Hmm? Kayo talaga, kahit saan-saan kayo napupunta eh. Ay, gigil na gigil na ako. Eh, sabi ko eh. Kaya hindi ako nakakapunta sa live mo. Ang gawin mo ngayon, hanapin nyo yung mga piki. Na, anong gawin nyo? I-report ninyo. Tapos, i-block ninyo, uy. Ganon yon. Kaya hindi tayo umuusad. Tsaka magawa kayo ng YouTube, ha? <laughs> Y T.